Ito na guys, yung pangalawang dive namin. Ops! Pugita. Yung pugita ito na hindi na nalaki. Kung tawagin dito, manala. Ayan, sapol. Ang kalakihan nito, mahigit 1 kilo't kalahati. Andiyan na naman yung pasaway na manok. Binuhat na yung bato. Malakas talaga ang mga pugita. Kahit maliit lang, kayang bumuhat ng malaking bato. Mas masarap ito dun sa pugitang nalaki. Ito, solid. Tumago pa. Nahiya siguro sa akin. Andito sa kabila. Ayan, sapol. Solid na pula. Maliit lang ito na spot. Malapit lang dun sa unang dive namin. Hanap uli. Ito, may lumalangoy na talagbago. Maganda at maamo. Ayan, sapol. Walang kasama. Mag-isa lang. Siguro napana na yung kasama nito. Langoy uli. Ohoy! Kulambutan! Mga good size na ito. Pwede na itong panain. Ops, manok. Ayun, gitik. Ganito ang magandang patama. Kapag nagigitik, hindi nakakabuga ng tinta. Mura pa ang tinta ngayon. 300 pa lang ang isang puno sa bote ng Cobra. Masarap na luto dito, ginagataan at calamares. Sunod-sunod na ang manok. Ito, surahan. May ihawin na ang inakay ko. Ayun, sapol. Ay, salamat, makaihaw ng inakay ko. Doon sa unang dive, walang surahan. Ay, bahala ka man dyan magparasisigaw, manok ka. Sabaw at inihaw ang paborito ng inakay ko. Ito, talagbago.
Mailap. Bahala ka man para sa sigaw dyan. Kahit mapaos ka pa. Andun na lang yung talagbago. Iniwan na ako. Nabulabog ng manok. Ayan, sapol. Kala mo ha? Ang isdang masakit makatinik. Dandahan lang ng langoy. Ops! Sibungin! Siguraduhin ko na ito para hindi makatakas. Ayun! Gitik! Sibungin or sono kung tawagin dito. 180 hanggang 200 ang kilo. Mahal raw ito kapag buhay. Hindi na ito mabubuhay at pinana ko na. Langoy uli. Andun, may solid. Mailap. Malayo pa lang ako. Umalis na. Yun, sapol. Yun lang. Nakatanggal. Kasauli. Ayun, gitik. Nagitik ka tuloy. Kung hindi ka na baga nagpalag kanina, hindi ka na doble ng tama. Langoy pa. Talagbago. Magalaw ang ilalim. Ayan, sapol. Sabagay, normal na ito kapag yung maamihan na. Laging magalaw sa ilalim. Andun, meron pang isda. Surahan. Ayan, sapol. Dagdag ihawin ang inakay ko. Yun lang, hindi na madala dito sa labas. Nakatanggal na. Ay, hamal na yan. Sinabihan kong iihawin na, kaya nakatanggal tuloy. Buti at kita pa. Pumasok sa pinakailalim. Patay na. Nagitik pala yun. Kailangan hindi maabot ng kamay ko. Panain ko na lang para madala dito sa labas. Ayan, sapol. Dagdag ihawin ang inakay. Tag-isa na ang inakay ko. Paldo busog nito ang inakay ko. Mataba. May isda pa dito. Kanuping. Ayun, sapol.
Nakatanggal. Kasa uli. Ayun, sapul pa. Gitik na pala yun sa unang tama. Hindi lang makita at nakaharang yung malaking bato. Ito, punong. Asan ka na? Huwag kang magtalikod. Ayun, gitik. Ganito ang mga tama sana, laging gitik. Langoy uli. Ops, kulambutan. Kaya lang maliit pa. Kunin ko ito para maiulam. Ayan, sapul. Napana lang ako ng maliit pag yung gusto kong umulam. Calamares, ang masarap nito. O kaya yung ginagataan. Masarap ito. Ito, may surahan pa. Magalaw. Ayun, sapul. Ayos, kumpleto na. Meron na ang inakay ko, meron pa ang ina ng inakay ko. Sana makakita pa para kay kumare naman. Huwag natin limutan si kumare at si kumare bumibigay din kapag wala kaming ulam. Para patas. Lakad naman at pagod na ako ng langoy. Ito, talagbago. Walang kasama. Ayun, sapul. Madalang ang isda kapag ganitong ang talagbago walang kasama. Halata man pag andyan ang isda, ang talagbago laging dalawa. Minsan natatlo pa nga. Ito, manitis. Ang kagandahan sa manitis, at naka-steady lang. Ayun, gitik. Hindi pala. Akala ko gitik. Manitis or timbungan, salmonite ang kilalang tawag dito. Ito, kanuping. Ayun, gitik. Ito ang tunay na gitik, hindi nakakagalaw. Masarap itong sinasabawan, lalo na't sariwa. Ito, may manitis pa. Nakasilong sa corals. Yari ka. Ayun, gitik. Mata ang tama. Paksiw naman ang masarap dito.
Lakad uli. Ito, mayroong lapu-lapo. Maganda, naka-steady lang. Sigurado na ito. Ayun, sapol. Baraka or ugapo, kung tawagin dito. Isang uri ng lapu-lapong masarap na sinasabawan. May pinana yung kasama ko. Ano kaya ito? Naglabo ang ilalim. Ahas dagat. Malaking ahas dagat ito. Lumabo yung ilalim. Andun, kita yung buntot. Malaki nga ang klase. Papanain ko sa parteng ulo. Andun sa ilalim. Ayun, sapol. Yeah, malaki. Swerte nung kasama ko. Meron na siyang magagataan. Matatlo or 4 na kilo ito sa estimate ko. Ayan naman ang ka-estimate. Wala kasing na-order na waterproof na timbangan sa Shopee. Kaya puro estimate na lang ang mangyayari nito. Kung meron lang, tinimbang ko sana muna bago ko pinapana ang kulambutan para malaman kung good size o hindi. Talagbago. Ayun, gitik. May nagsisid na siguro dito kagabi. Paisa-isa na lang talagbago. Andun, may talagbago pa. Nasa ilalim ng corals. May kasama man pala, kaya lang malayo. Buntot lang ang kita. Ayan, sapol. May napapansin ako ha. Walang napakitang balatan at kupapa. Siguro ko nakuruha na. Ito, malaking bato. Tingnan ko sa parteng ilalim. May talagbago. Kaya lang walang kasama. Ayun, gitik. Naunahan kami kagabi dito. Meron na sumisid kagabi. At kung wala, sunod-sunod sana ang isda. Ito, mayroong kanuping.
Ayan, sapol. Halata man kapag naandyan ang isda, pag may bagong tabi. Napana pa lang, may kasunod na naman sa parteng unahan. Minsan magkakatabi. Ito, dalagang bukid. Nakachamba man ang dalagang bukid. Ayun, gitik. Ito ang dalagang bukid na sa dagat nakatira. Ang maganda makita, dalagang bayan at mapuputi iyon. Lakad uli. Ohoy, kulambutan. Mahigit isang kilohin na ito. Papanain ko. Dagdag pandurdugtong. Ayun, sapol. Kaya lang 100 pa lang ang kilo. Hindi pa nataas. Mataas siguro ang presyo pag December na, pag yung sobrang lakas na ng dagat. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito guys, at pauwi na rin kami dito. Habang nilalagay sa kahon ang mga isda, nag-aabante na rin kami pauwi. Ayos man. Ayos ang pangalawang dive at malaking kadagdagan dun sa unang dive. Sigurado na nito ang pandurudugtong bukas. Ito na guys yung kita sa, ay ha, manok man ito at nagsasalita ako. Ito na kita sa dalawang dive kagabi. 6,660. Ay salamat at mayroon na naman kaming panibagong pangdurudugtong.